Guys, asa ka may isang kalapati. O ito guys, yung kalapati. Kalapating ligaw. Ayan guys, may isa akong kalapati, wala siyang kasama, kawawa. Wala akong mahanap na kasama niya. Babae po ito guys. Kailangan ko ng isang kalapati, kahit isang lalaki lang guys. Magpapakain po ako ng manok guys. Ito pong pagkain nila. Ah, basta, wait lang guys, yung mga manok ng Maysa. Dua. O, i-video yung mga tamanok niya. I-video yun.
Kuni naka-video niya yan tuk tuk tok.
Kita.
Uh, tuk tuk tok. Ah. Uh, nakikita na eh, kita manok. Yeah.
Tatlo.
Uh.
Apat.
Mm. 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 Tutuktok da. <laughs> Agtuk-tuk-tuk da ni eh.
Ito pinasok ko nito eh.
Eh. Eh. Hmm. <laughs>
Oh, ayan guys, tapos na ako magpakain ng manok.
Hmm. Di ken ka insagod, di ka insagod jay kwa, baro na.
Made.
Karumwar.
Ayan guys, kumakain na sila. Oh. Nagutom ang mga manok. Oh, di ba guys? Nagutom sila. Ayan pa yung isa. Oh. Oh, yan yung iba. Mas malawak yung kulungan nila. Yung mga ano yan, yung mga matatanda na yan. Mangingitlog na yung mga yan. At nag-iisa doon sa may dulo. Oh. Yun lamang po. Maraming salamat. See you my next vlog. Bye-bye. Thanks for watching.